Ano boss, lowbat ba?
Oo, opo.
Sige.
Ano tutulak tayo si Kuya?
Saan po kayo papunta?
Diyan lang po sa
Sige. Angat mo lang. Sige.
Ito sa
Sige, makikiraan. Sige, okay lang. Dami mo kasi sakay, kaya naubusan ka ng battery. Saan pa kayo?
Yan na po nakapulong.
Ha?
Nakapulong na po sa kanto.
Kapulong, sige, dire-diretso na. Sakay sa barangay ano kayo?
Then, liliko pa po kami sa pabalik po kami.
Mas malapit na po kami doon.
Sige po, ihatid ko na rin kayo. Diyan lang naman din ako sa barangay 108 eh.
Ano, ay daw si Eric.
Sa likuran lang ako ng Kapulong. Ng ano, ng iglesia.
Ay, dito po kami, kuya eh.
Sige.
Dito po kami sa kanan.
Kakanan na kayo dyan.
Opo.
Sige. Pasok. Ihatid ko kayo. Walang problema.
Nakakaya naman niya.
Walang problema yan.
Papalain ka ng Panginoon.
Sige.
Yes! Naka-vlog ka ba yan?
Ha?
Naka-vlog ka ba? Nakita din ako.
Oo, naka-vlog yan.
Ayan.
<laughs>
Naka-vlog pala si Kuya.
Kanina pa ako nakabukas. Saan kayo dito? Sige. Pasok, papapunta na rin ako dyan. Diyan na rin ako iikot.
Yung page, kuya, papalo ka namin.
Sige. Mamaya, bigyan ko kayo sticker.
Ito. Vlog ka namin. Maglalakad mo ako. Narinig kami. Kaya ka namin.
<laughs>
Ay,
Dito na lang po.
Dito na lang kayo.
Thank you po.
O, sige. Bibigyan ko na kayo. Meron pa ba ako rito? Tama na.
Thank you po.
Sige, salamat. Sige.